Nagtagumpay ang manlalaro sa pagbabago ng kanyang propesyon. Umaasa ang sistema na mapapalaganap niya ang kadakilaan ng kanyang lihim na propesyon, at ang propsyong iyon ay walang iba kundi ang sugarol. Maya-maya lamang ay nagising ang lalaki. Pilit siyang bumangon, naguguluhan sa nangyayari. Wala siyang nararamdamang sakit, kahit panahulog siya mula sa matinding taas. Lahat ng sugat na kanyang tinamo, ay tila naghilom na parang kailan lang. Sa kanyang harapan, tila may bumukas na kakaibang portal. Isang babae ang lumitaw, may buhok na puti gaya ng nyebe, at asul ang mga matang tila yelo. Isang kagandahang hindi pangmundo, lumutang sa harap niya ang bintana ng sistema. Na i-update ang mga katangian ng user pagkatapos ng pagbabago ng propesyon ito ay katumbas ng muling pagkabuhay. Junk, bulong niya. Inisip niyang siya marahil ang artificial intelligence ng Devil Star. Ngunit biglang nagsalita ang sistema. Maaari ka na ring magbasa ng sistema. Binabati ka sa matagumpay na pagbabago ng propesyon. Ipapaliwanag ko na ngayon, tugon ng sistema, ang mga talento mong nakuha bilang isang Sugalero. Unang talento, multiplier. Lahat ng gantimpala, at lahat ng parusa, ay the double. Ibig sabihin, ang bawat desisyong kanyang gawin, ay may katumbas na dalawang ulit na gantimpala, o dalawang ulit na kaparusahan. At higit pa rito, may isang porsyentong pagkakataon na ma-activate ang super multiplier. Kapag ito'y naganap, ang gantimpala o parusa ay lalago ng sampung ulit. At sa mismong sandaling iyon ng propesyonal na paggising, na-activate ang multiplier talent, kaya't may isa pa siyang natamong talento. Sa pagkakataong ito, ay hindi lang basta sugal, ngunit kapangyarihang walang katulad. Ikalawang talento, Super Crit. Ang kanyang mga atake ngayon ay may dalawang libong porsyento na critical damage. Kahit na ang tiyansa ay nagsisimula sa zero point zero zero one na porsyento, sa oras na tumama ito, walang sinumang makakatagal. Sa harapan niya, muling lumitaw ang bintana ng sistema. Characterization Update, Reborn Gambler. At sa katahimikan ng sandaling iyon, isang bagong yugto ng kapalaran ang nagsimula. Sa mundo ng sugal at panganib, siya ngayon ang hari. Sa mga sandaling ito, si Junk Eye ay nasa unang antas pa lamang. Ang kanyang lakas ay katumbas ng A, mayroong walong unit ng stamina, labindalawang unit ng liksi, at labing-anim na unit ng talino. Sa kabuuan, meron siyang tatlumpu't anim na puntos ng katangian. Samantalang ang karaniwang manlalaro ay nakakakuha lamang ng dalawampu matapos magpalit ng propesyon. Kaya't hindi niya lubos maunawaan kung paanong naging tatlumpu't anim ang kanya. Ngunit agad siyang sinabihan ng sistema, ang kanyang puntos ay nadouble matapos ang pagpapalit ng propesyon.
Ibig sabihin, kahit ang mga makukuhang puntos kada antas ay madodoble rin. Sa halip na sampu, dalawampung puntos ang matatanggap niya sa bawat antas. Para bang sinasabi ng sistema na doble ang bilis ng kanyang pag-unlad kumpara sa iba. At hindi pa roon nagtatapos, may taglay din siyang talento na tinatawag na Super Crit. Ang ibang manlalaro, dalawang daang porsyento lang ang critical damage. Pero siya, dalawampung libong porsyento. Oo, kahit na zero point one percent lamang ang tsansa niyang ma-activate ito, kapag nangyari, magiging halimaw ang kanyang pinsala. Tuluyang babaliw ang laro, lumapit siya sa sandatang iniwan ng halimaw na kanyang napatay. Sa isip niya, ang orihinal na plano ay simpleng pagpapalit propesyon lamang pagdating niya rito, para makapagsimulang kumita para sa kanyang kapatid. Kahit pa ang pinakahinang propesyon, may pera sa Death Star. Ngunit hindi kailanman pumasok sa kanyang isip na magkakaroon siya ng lihim at makapangyarihang propesyon. Ngayon, may pag-asa siyang makapag-ipon, at unti-unting bumuti ang buhay ng kanyang pamilya. Sa harap niya, sa bintanang ipinakita ng sistema, lumitaw ang kanyang layunin, marating ang lungsod ng mga Diyos ng buo ang katawan sa loob ng pitong araw. Doon matatapos ang kanyang unang pangunahing misyon. Ngunit alam niyang hindi ito magiging madali. Ang training zone ay puno ng panganib. Ang baguhan zone ay pinamumugaran ng mga halimaw, at bawat hakbang ay maaaring maging huli. Ngayon pa lang, alam na niyang haharap siya sa isang madugong pakikibaka. Sa oras ng kamatayan, mabibigo ang misyon at agad na ibabalik ang manlalaro sa mundo. Ngunit kahit ikaw ay mamatay dito, ang katawan mo sa Earth ay hindi kailanman masasaktan. Pagkatapos noon, maaari kang bumalik muli sa Devil Star. Pero ang pribilehiyong iyon ay para lamang sa mayayaman. Isang kayamanang halaga ang kailangan para muling i-load ang iyong profile sa Devil Star. Kaya't walang hadlang sa mga mayayaman na paulit-ulit subukan. Ngunit ang mahihirap, obligado silang magtagumpay sa unang pagsubok, at iyon ang dapat niyang gawin. Bigla niyang narinig ang isang pamilyar na sigaw, isang lalaking tumatawag sa Diyos, humihingi ng saklolo. Kinilabutan siya, ayaw na ayaw nito sa mga ahas. Alisin niyo ko rito. Ang batang iyon, siya si You and You, matalik na kaibigan ni John simula pagkabata. Sa puntong iyon, natiyak niyang ang lalaking nakulong sa mga ahas ay walang iba kundi ang kanyang kaibigan. Ang kamandag ng mga ahas ay sobrang nakakamatay, kahit ang mga humanoid beast ay kaya nilang patayin sa isang kagat lamang. Narinig niya ang tinig ng kanyang kaibigan, huwag kang matakot, Junk.
Ako na ang bahala sa kanila. Hindi maintindihan ni Yu and Yu kung anong ginagawa ni Junk sa lugar na ito. Sa totoo lang, mas gugustuhin pa niyang layuan na lang ang lahat ng ito. Napakataas ng characteristic level ng mga ahas, at lason pa ang mga ito. Wala silang laban. Ngunit ang protagonista, ginamit ang kanyang sandata laban sa humanoid monster at sinabing, huwag kang mag-alala. At sa isang iglap, tumama ang sandata sa isa sa mga ahas. Hindi inaasahan ni Yu and Yu na kaya palang patayin ng kanyang kaibigan ang mga halimaw na iyon. Ginamit siya ni Junk bilang pain, isang epektibong pang-akit para umatake mula sa blind spot.